Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas News Nationwide.
Balita naman sa ibayong dagat, Thailand at Cambodia nagkasundo na agaran at walang kondisyong tigil putukan ayon sa Prime Minister ng Malaysia. Mula po sa Radyo Pilipinas World Service, narito ang report ni Jay Arevalo.
Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report.
Sumang-ayon ang mga pinuno ng bansang Thailand at Cambodia sa isang agaran at walang kondisyong tigil putukan pagkatapos ng 5 araw na labanan upang wakasan ang kanilang mga sagupaan sa hangganan. Ito'y sinabi ni Malaysian Prime Minister Anwar Ibrahim nitong Lunes kasunod ng mga pag-uusap ng dalawang nasabing bansa sa Malaysia. Ang mga pag-uusap ay pinangunahan ni Anwar na kasalukuyang tagapangulo ng ASEAN Regional Bloc kung saan nagkasundo ang magkabilang panig na itigil ang labanan at ipagpatuloy ang direktang komunikasyon. Sinabi rin ni Anwar nag-alok din ng tulong ang China at Estados Unidos para sa mga negosasyon. Nagpahayag naman ng pasasalamat si Cambodian Prime Minister Hun Manet kay Trump at sa China para sa pagsisikap na makilahok sa proseso. Umaasa rin ito na ang mga solusyong inihayag ni Anwar ay magiging isang kondisyon para sa bilateral na talakayan upang bumalik ang normal na relasyon. Mula sa RP World Service para sa Bagong Pilipinas, ito si Jay Arevalo, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko.
Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas News Nationwide.